Opo, ang main factor po kasi itong lalo na yung sixty na yon ay ah, mataas po yung humidity natin, ah, ninety-two percent at that time.
Mhm. Mm.
Pero kahapon medyo mababa po yung humidity during the observation time. Ah, nagkakataon po kasi halimbawa nung around two P M na yon, after ten minutes daw, sabi po ng kasamahan naming observer doon sa Casiguran, after ten minutes uh, ng kanyang observation ay umulan ng bigla.
Mm.
Pero thirty minutes lang yung ulan na yon. And then after that, mainit na ulit. Ah, although napababa niya ng konti yung temperature, pero until five P M, nasa fifty-one degrees Celsius pa rin yung kanyang, ah, heat index dun sa Casiguran around, ah, nung Monday na yon.
Mm. Ayun, kumbaga, eh, ano, yung mga pag-ulan, sir, nakakaapekto sa pagtaas at pagbaba ng heat index ano sa area na yun. Sir, nakita rin natin dun sa nilabas niyo ho na kumbaga eh report, eh mapula na rin. Sabi nga eh pag mapula, nandun na tayo sa extreme.